Woo! Bagyo na talaga. Malakas na ang ulan, malakas pa ang hangin. Umaraw, bumagyo, ayos lang. <laughs> Sige, okay. Oh, tatakas, tatakas. Tatakas yung ano, yung... Oh, tumakas, tumakas to. Tumakas. Yun, hahabulin. Yun, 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 kumanan, kumanan. Kumanan, kumanan, kumanan. Ayun. Habulin natin. Maganda nga umaga sa inyong lahat at maulan na umaga. At ngayon ay July 23, 2024 at sa oras na 7:20 ng umaga. Ito yung non-stop clearing operation with Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Rain or shine, patuloy talaga ang clearing operation. Tingnan nyo.
Patawid na, sir. Patawid na. Patawid na ang Quezon Avenue, EDSA.
Hindi lang ako nakasama nung Sunday hanggang Monday nung SONA. Pero patuloy ang trabaho nila. Ay kasama nga si Sir Gab nakamonitor. Ayan, tignan nyo. At inabot din sila ng malakas na ulan kahapon, ng hapon. At hanggang ngayon umuulan pa rin. At yung ibang level ng school ay nagsuspindi na rin. Depende sa mga declaration ng mga lokal kung isasuspindi nga ang kanilang klase. So ang gagawin ngayon, illegal parking at ganun pa rin sidewalk clearing. At syempre nakakapote na ako dahil hindi ako makasampa doon sa mobile dahil mababasa yung aking kamera. Kaya susunod na lang tayo. So kakanan tayo dito sa may Panay Avenue. At papasadahan nga muli itong kahabaan ng Panay Avenue at iba pang lugar na sakop ng Mabuhay Lane.
So isa, wala pa lumalapit eh. Nagkakape dito sa katabi. Wala naman lumalabas.
Andun na yung mga tow truck sa unahan. So hindi ko lang alam kung ilang tow truck ngayong umaga.
Sa layo isa, wala pa rin lumalapit.
So ito yung mga tow truck. 1, 2, 3. Ay, hindi ko muna bibilangin. Baka ako mabangga.
Ito, may hahatakin na dito.
Lang sana, shout mo na lang. Sige, sige.
Ito yung nilaradyo kanina na hanggang ngayon wala pa rin driver. So diretso tayo dito sa unahan dahil meron lang nauuna. So yung mga walang driver na mga naka-illegal parking, hahatakin na yan. Yung mga meron naman na maaktuhan or lalabas, ay matitikitan at hindi na hahatakin.
Isa dito pa, manikit.
Ayun sa kabila, oh, may nakaharang sa sidewalk. Mostly yung puwitan. Titikitan na yan.
Oh, isang ticket pa rito.
Oh, ito pa.
Saan?
Nakasampa mismo sa sidewalk.
Okay, ano? Harapan ng... Nabante ko na. Sir.
Natikitan na lang dahil nandiyan naman yung driver. Yung mga alam na yung rules, traffic rules and regulation, ayan, tingnan nyo, ang ganda na ng papark nila. Nasa kahabaan pa rin tayo ng Panay Avenue. Nakasampa pa rin kasi sa sidewalk. Dahil kanina pa tayo rito, eh mahatak na ito. So ito, dumating yung may-ari at hindi pa naaangklahan. Pero natikita na ito.
Dumating ba yung driver?
Tara, diretso tayo.
Good, good, very good. 2-0.
Nasa kanto na tayo ng Panay Avenue, saka itong Timog Avenue.
Tumawid ka na ng, ano, ng traffic light.
Bumuhos na yung ulan. Ayan, sa kaliwa, matitikitan lahat yan.
Driver yung high A.
Sa kanan, yung nasa kanan na high ace. Yung nasa kanan, wala pang tumikit. Breaker, dito, dito, dito. Sa kay Mahala. Tangkad, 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 dito, oh, sa harap ng ospital.
Ito yung hospital na sinasabi sa radyo. Ayan.
2, 4.
Sir, sa unahan, sa unahan. Yung isa.
May nakalagay pa doon, no parking anytime. Dito naman tayo sa may harap ng emergency. Dito sa harap ng emergency, dalawang kotse. Ito na tikita na. At may driver, alis yan. Ito lang ang mahahatak. Ito. Lakas na ng ulan. Okay, tara. Punta natin yung kabila. Tara, diretso na tayo at meron ding hinahatak doon sa unahan. Lakas ng ulan. Naisampa na yata. Yung dito sa unahan. O, naisampa na nga. Mayroon pa pala dito sa kabila.
Plate dito, walang kumuha. Ford na ano, Ranger ata to. Nandito pa sa labas eh. Pwede rin kunin to.
Ticket, ako na titiket yan. Ka nga ng isang ano, tow truck.
Ito, Red Ranger na ano.
May driver na, lumabas na. Tinikitan.
Sana panayabin niyo yung mobile.
From Scout Chuatoco,
Mother Ignacia, Mother Ignacia.
kumaliwa dito sa Mother Ignacia. Hahatakin na yata itong jeep. So, hahatakin nga dahil nakaangkla na. So, nagkalat ang team. Kaya dire-diretso lang tayo. So, dire-diretso tayo dito sa ano nga bang kalye ito? Don A. Roses, saka Mother Ignacia pa rin pala.
Sa 224 operation.
Ay, ito, dalawa. Dalawa sasakyan ang matitikitan or mayroong posibleng mahatak sa dalawa na yan.
Lang sir po na radyo lang pag may.
Wrecker dito. Isang wrecker dito, isang wrecker. Sa unahan, sa may ano, St. Mary, sa school.
Dalawa, dalawa. Bali isa doon sa kay, ano, kay Maala. Tapos kay Panopio, meron dito. St. Mary College sa may tapat ng eskwelahan.
So, ito na yung isang eskwelahan. Ito, nakasampa sa sidewalk.
Oh, tatakas, tatakas. Tatakas yung ano, yung... Oh, tumakas, tumakas to. Tumakas. Yun, pinalakahan na lang, naplakahan yun.
Yung ano, yung bakal ng tow truck nasa ilalim, tinakbo niya.
Tropa, tropa, nasaan na yung Fortuner? Na ano ba yung Fortuner na ano? Nakikita ni Weng, tumakbo daw eh.
Ayun, yun, yun. Ayun yung tumakas, umikot lang. Kala niya wala na tayo, kaya umikot. Pinapaharang doon, pinapaharang. Yun, hahabulin. Yun, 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 kumanan, kumanan.
May dalawang tow truck.
Kumanan, kumanan, kumanan. Ayun. Habulin natin.
Sundan niyo.
Bumalik siya, kala niya siguro wala na yung tropa.
Wala nang towing. Madami pa pala.
Ito, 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 ito.
Kuha kayo na yan, daddy. May hatak din truck yan.
So ito pala yun, may ipapakita ko sa inyo. Ayan oh. Nakabitan na ng tow truck, kaya yung kadina. So ang katuwiran ng may-ari, kaya siya umalis or umiskapo, ay nagmamadali daw siya at may kukunin.
Yung iba, mauna na doon.
Ang oras ngayon ay 10:30 ng umaga. At nandito tayo ngayon sa may kahabaan ng Sergeant Esguerra. Sa oras na 10:30 ng umaga. So malakas pa rin ang ulan dahil nga malamang hindi titigil ito dahil may bagyo. Ayan, pagtitikitan na lahat yung mga naka-illegally park dyan. May nauna na at may nahuhuli.
Nakasakay sa para hindi
Doon pa talaga nakapark sa may no parking sign, no?
nakasakay sa bell. Pang tow truck.
Woo! Bagyo na talaga. Malakas na ang ulan, malakas pa ang hangin. Umaraw, bumagyo, ayos lang. <laughs> Sige, okay. Ayun, nakakasampa na yung isa. Lakas talaga ng ulan.
Taki na ang bagyo.
So ako sa 11 Jamboree, nakapasok na ako rito. Hintayin ko kayo na lang dito.
Nasa kanto na tayo ng Sergeant Esguerra sa kanitong Timog. Didiretso ang team sa may kahabaan ng 11th Jamboree. Nasa kahabaan na tayo ng 11th Jamboree. Marami nang natitikitan doon sa unahan. Ito, hahatakin na. Sa oras na 11:05 ng umaga ay nasa kanto tayo ng 11th Jamboree sa kanitong Kamuning Road. Kakaliwa dito sa Kamuning Road.
Ere, lagyan mo ng pangalan.
Marami dito sa kanan ng Kamuning Road. Saka merong isa doon. Marami dito, kaliwa't kanan. Paunahin lang natin yung mga yan para malaman natin kung saan ang mahahatak. Nandito yung may-ari. Andito na tayo ngayon sa may kanto ng Kamuning Road sa kanitong EDSA. At hindi nagpa-function yung traffic light, kaya ginaguide na lang tayo ng nagta-traffic dyan sa gitna.
Sa unahan nyo, excited ko kayo. Sa may mga wrecker, bago tumawid ng EDSA.
After nitong EDSA, ito na yung Kamias Road. Ito, matitikita niya ng nasa ulihan, yung nakaharang na yan sa sidewalk. So, dire-diretso lang tayo. Ayun, yun, hinintuan na. Dito sa kabila, merong tinitikitang sasakyan na nakasampa sa sidewalk at pinopormahan na ng tow truck. Ayun. Bali, dalawang tinikitan dyan na nakasampa sa sidewalk. Bagong-bago pa naman yung sidewalk na yan, gawa ng LGU. Bukod sa illegal parking or napaparkingan niyo yung sidewalk, ay iwasan nyo dahil iba yung tigas ng sidewalk saka yung tigas ng kalsada. Yung sidewalk pang tao lang yan or sa magagaan. Ito ng mga kalsada, siyempre ay matigas yan. Madaling masira ang sidewalk pagka ganyang pinapardahan ng mga sasakyan. Buksan natin ang bintana. Oh.
Para yung may driver yung sasakyan na yan. Ayan, pinalis na. Ngayon yung taxi, may driver. Yun nga lang sira or hindi umaandar, kaya kinonsider ng stalled vehicle yan at hahatakin na. Lalong lumakas ang ulan. Ang oras ngayon ay 11:30 ng umaga at super lakas ng ulan. Kaya nag-advise na yung team leader ng team na terminate muna yung operation. Back to base na muna tayo.